C M P. Nako, walang pagkain sa lamesa. Ano ang kakainin ko? Wala nang teka-teka. Mahal lang nasa resto, di kaya ang mga benta. Sangkap na sa harap, tipid-tipid muna sa pera. Ihanda mo na ang budget, pumunta sa bilihan. Nilista mo ang kailangan para simple pilian. Pero ingat sa pagsulat para maintindihan. Tapos pag uwi ng bahay, ang kalan ay sindihan. What's next? Nakatanggap ng text. On the way na daw susunod sasama si Kuya Dex. Tara, boy, lete, pwede paki-zoom in.
Hi, uh, ako po si Eli Stanislao, Quirino Province. At ako po ay nandito sa Macau since nineteen ninety-six. Ako po ay nagtrabaho, uh, galing din ako ng casino, ten years na dealer. At nung nagsawa na, ayun po, nakapag-input po ng konting business sa tulong ng aking pinsan ng dating Sarimanok. Uh, doon kami nag-umpisa. Pag-resign ko, nag-input kaagad na ng ano, nagtulungan naman kami ng pinsan ko. Then yun, nagtuloy-tuloy na hanggang nag-change kami ng venue, hanggang nagkaroon ng ito, pang pangalawang uh, shop na restaurant. Kasi yung una, check out lang. Ganun lang po ang kwento ng ano, restaurant.
Mga bestsellers namin na pagkain, number one is Batil Patong. Best of Tuguegarao, Cagayan yan. Mga silog like tapa, uh, then bangos silog. Meron din kaming uh, sizzling sisig, crispy sisig na laging ino-order. Bali si Kuya Eli kasi, passion niya talaga ang magluto. Now, twenty sixteen, nung nag-stop uh, siya na magtrabaho sa casino, nag-open kami ng maliit na shop. Uh, sa tulong nga nung pinsan namin na si Sari Manok, si sila Kuya Ricky, take away lang yon, take away shop. Hanggang nung twenty twenty-two, from the small shop, lumipat kami sa mas malaking shop na sa amin na kami na uh, solo na namin. Nagkaroon ng opportunity na magkaroon kami ng cafe. Nag-open ng Panginoon ng opportunity na ganito. So, twenty twenty-five, January twenty twenty-five, nag-start naman kami dito sa cafe. twenty sixteen na open yung uh, first branch. Then now, twenty twenty-five, nagkaroon ng second branch. So, total of like nine years na operating na ang Pinoy Street. Sa barbecue shop, sa takeaway, from Tuesday to Sunday, open na kami ng seven A M to nine P M. Dito naman sa cafe, open kami from uh, Tuesday to Sunday, from nine A M to ten P M for the meantime, pero mag-extend kami ng hours soon. Um, karamihan is mga kababayan na pinagpapasalamatan namin na sila yung mga patrons ng aming B B Q at saka nitong cafe. Mga kababayan na galing sa trabaho Um, yung mga nagsa-celebrate ng birthdays. Meron din yung mga turista ng mga Chinese, uh, mga ibang lahi na nagagawi dito, nag-o-order ng silog, mga pansit, and then mga kaibigan na laging sumusuporta. So sila yung mga regular na customer namin.
Saka idugtong ko rin mga kaibigan natin, mga kabrother ko sa Eagles na nandyan laging sumusuporta. A big thanks din sa kanila. Maraming salamat.
So sa lahat ng mga pamangkin na nandito sa Macau at sa mga nasa Pilipinas na uh, nagpa-plan to visit Macau, um, we invite you to visit our Pinoy Street uh, Barbecue located sa Pinoy Street, malapit po sa Anak Bakery and also the cafe. Malapit po tayo sa San Malo, malapit sa may Jollibee, one minute walk at nandito na po kayo, so you can uh, try our food, and uh, we hope that, that you can also share your experience and the taste of our food to others.
Yes, mga pamangkin, tara dito.
Chow time na mga pamangkin! Ayan, oh, welcome dito sa Pinoy Street Cafe. Ayan, dito yan sa Macau. Sa Macau pa rin tayo syempre. Para tikman yung kanilang pinagmamalaking Pansit Batil Patong. Ayan, oh, Pansit Batil. <laughs> Grabe yung toppings nito. The name itself, patong. Toppings na uh, meaning eh, toppings yung patong. Ayun, tikman natin. Meron sila ditong batil patong, sisig at yung bangsilog nila dito. Isa pa nilang pinagmamalaki. Isa-isa natin titikman yan. Game! Ayun, tikman natin. Unahin na natin tong kanilang batil patong. Ayun, oh. Time check. Magto twelve. <laughs> Sakto. <laughs> Sumakto yung gutom. Game, game, game. Tikman natin. Kuha tayo ng... Unahin natin yung batil patong. Ayun, oh. May poached egg pa, oh. Pero may napanood ako nito, mga pamangkin, from local. Local ng Tuguegarao. Yung poached egg, sinasama niya dun sa kaldo. Ito, ito yung pinaka batil kung tawagin, no? Ito yung uh, whisked egg, binating itlog, tapos sinama dun sa, para siyang texture niya, parang lomi, no? Lagay natin to dito. Yan, yan, ganyan daw yun eh. <laughs> Sabi dun sa, uh, parang kakainin natin to in a local way. Kuha tayo ng pansit. You know, muusok pa oh. Mm, lagyan natin yan dyan. Konti pa. <laughs> Ang daming patong. <laughs> Kuha tayo nung kanilang, ano to, chicharong bulaklak. Chicharong bulaklak. Lagay natin yan dyan. Tapos meron din silang, parang putok-batok to ah. <laughs> Meron din sila ditong lechon kawali. Lechon kawali eh, no? Tapos meron sila ditong siomai. Ano, fried siomai. Kasi nasa Macau tayo. So, sariling version nila to ah.
Lalagyan niya ng batil. Yun. Game, nakakatakam naman yung tsura nun. Tikman natin ng sabay-sabay ba to? Game, kain! Ang daming toppings. <laughs> Naghahalo-halo sa bibig mo yung, yung giniling na baka, yung chicharong bulaklak. Hindi ko alam kung naririnig nyo. Siguro dinig naman yun. Malutong pa. Tapos ito, sarili nilang twist to dito. Siyempre, Macau, nasa China tayo. Siomai. Sakto, parang ang lomi yung texture ng sabaw ng sarsa. Hmm, sarap. Naubos ang wala pang ano eh, no? May kapartner talaga itong mga pamangkin. Doon, yun din. Yung napanood ko na local, yung TUGUEGARAO, kung paano niya kinain, parang sa kanya ako nakakuha ng idea. Ganun pala yun. May katerno talaga itong sausawan. Pero, parang ito pala ang solved na ako eh. Gagawa tayo ng sausawan para matikman natin. Local way nga eh. So, gagawin natin kung paano nila ito kinakain sa TUGUEGARAO. Meron tayo ditong sibuyas, kalamansi. Piga muna tayo ng kalamansi. Tapos toyo. Tapos suka. Tapos yung kanilang homemade chili garlic oil. Yun, no? Then haluin natin. Tapos ihahalo natin dito yung ginawa nating sausawan. Lalagyan natin sa sibuyas. <laughs> Parang, parang sa sausawan ko lang nakakatakam na, oh. Mm. Sandok pa tayo nito. Titikman ko naman siya ng may sausawan yung ginawa natin. Lagay ulit tayo ng lechong kawali. Tapos, dami kasing toppings eh. Kuha pa tayo nitong chicharong bulaklak. Mm. Tapos, yung ginawa nating sausawan mga pamangkin, lalagay natin yan. Sibuyas, tapos lagay natin dito. Yung patong, yung toppings, <laughs> lalagyan natin ng toppings ulit. <laughs> Game, tikim ulit oh. Mm. Tingin ko pambalanse yun. Pambalanse ng lasa yung sausawan. Parang yung acidity ng dalawa, nung kalamansi tsaka nung suka, parang kumukontra dun sa, syempre medyo mamantika tong lechong kawali, chicharong bulaklak, so lumaban yung sausawan. Sarap. Yung pala yun eh, no? Tapos ito, yun nga, dahil nga kinakain natin to in a local way, <laughs> ito yung poached egg.
Tapos, gaganyanin mo yung pula, oh. Ayan, oh. Sumabog ang pula ng itlog. Tapos, toppings na chicharong bulaklak. Then, sibuyas yung ginawa natin. Tapos, wala kang gagawin kundi, tikim ulit, subo. Game! Tapos yung mga lokal nga sa Tuguegarao, mga pamangkin, no? Kinakain nila to ng may kanin. Kasi nga, why not? Ang daming ano, ang daming toppings eh. So, pwede siyang pang-ulam. Ganun nila ginagawa. So, tikman natin. Kuha tayo nitong konting rice from Bangsilog. Titikman din natin yan. Wait ka lang dyan, bangus. <laughs> Tikman natin. Lagay tayo ng konting kanin dito. Tapos, pansit. Lagay tayo ng konting pansit. Kasi nakakarami na ako ng pansit. <laughs> Yan. Tapos, toppings. Toppings. Tapos, toppings ulit. Batil patong, patong, patong na to. <laughs> Ulam mo sa kanin, yung pansit, carbs, on carbs. Yan o, game, ulam, inulam ang pansit, game. Pwede nga. <laughs> Pwede pang ulam to. Pakita rin natin sa kanila to. Yung kanilang, ito yung batil. Hmm, tikman natin yan. Tapos, lipat na tayo sa ibang pagkain. Nababad na ako dito sa ano. Napatong na ako sa batil patong. Hmm, last bite. Sarap na to. Parang sa isang subo, yung pansit, tapos lagay ng patong. Yung topping sila, patong, patong, patong. Ang sarap, naghahalo-halo sa bibig mo yung flavor. Kaya nila pag kumuha na to dito kasi, baka magpatong, patong, patong na lang ako. <laughs> Titikman natin, kinain din sa atin ng Pinoy Street Cafe ang kanilang bestseller na sisig. Ayun oh, medyo mainit pa oh, malabang pa oh. Tikman natin yung kanilang sisig. Tikman natin yung kanilang sisig. Ayun oh, may sumabog na naman na pula ng itlog. Mix lang natin yan. Itlog. Tapos may red and green chili. Ano, makikita naman natin. Tenga. Ito tenga to. Tapos ah, yung mukha ng baboy. Kumuha tayo ng bagong plato. <laughs> Binigyan tayo ni Kuya Eli ng Pinoy Street Cafe. Eh, no? Kuha tayo nito. Medyo makalat na yung isang plato ko eh. Ayan. Sisig Pinoy Street version. Game, tikim.
Nalasahan ko rin yung atay. Atay ng baboy. Tapos, nabanggit ni Kuya Eli sa likod ng camera, meron daw silang sikretong hindi pwedeng sabihin. Sikreto nga eh. Ah, sarap ah. Ang sarap nung kombinasyon. Sakto yung alat. Basta yung nangibabaw sa akin yung linamnam. Yung unang subo ko. Hmm. Tikim ulit. Sisig Pinoy version ng Macau. <laughs> Sarap. Champion to ah. Wala pa akong natitikman na hindi okay sa panlasa ko. So yung mga kapatid natin ano dyan, Pinoy, siyempre dito sa Macau, recommended by Uncle Joe. Wala kayong ano, kumbaga hindi ako mapapahiya dito. Nire-recommend ako sa inyo, puntahan nyo to. Pinoy Street Cafe. <laughs> Game, di pa tayo dito sa kanilang Bangsilog. Bangsilog for only sixty-five M O P. Tingnan mo naman, kalahating malaking bangus. <laughs> Pinakita natin to kanina kung paano pine-prepare ni Kuya sa kitchen. Yun oh. Mm. Malaki na yung mukha ko, mas malaki pa to. <laughs> Game, tikman natin to. Hatiin ko lang yung bangus kasi diet ako. Oh no! <laughs> Tikman natin. Mm. Game, mga pamangkin, kain ulit, subo ulit. Nababad to ng maganda. Sarap. Gusto ko na magkamay eh. Ano, so tikman natin yan. Nang may kanin ulit. Kurot-kurot lang, konting-konting kanin lang. Hmm. Paano ko ba ito gagawin? Parang gusto ko makita nyo sabay eh. Ayan oh. Binatil patong yung kanin oh. Pinalo sa bangus oh. Game, kain. Nababad to ng maganda. Yung suka, lasa mo, alat, asim, balanse. Ang huhusay nyo. Ang ganda ng balanse nito. Sakto yung mga hinain sa atin. Yung mga pamangkin, ano bang gagawin natin? <laughs> Hindi na namin masyadong pahabain yung video kasi medyo mahaba na. <laughs> Kakainin namin to, yung diskarte natin lagi, kakainin namin to off-cam, kasama yung mga tropa natin dito, yung mga nasa likod ng camera, si Kuya. <laughs> Kuya Eli, napakabait na may-ari ng ano, Pinoy Street Cafe, ano. Yun, thank you, thank you sa inyo. Ayun, papaalam na kami mga pamangkin. Kakain, <laughs> kakain pa kami <laughs> kasi time check, twelve twenty. Eh no, totoo, totoong oras. <laughs> twelve twenty, lunchtime, busugan na to. Maya-maya dadagsa na yung tao. Kaya ayun mga pamangkin, magpapaalam na kami sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta. Walang sawang pagsuporta. Kasama pa rin ang nag-iisang, ayun no, si camera woman nasa likod. Gumagano ka rin.
<laughs> Ayun, ayun.
Pumunta sa bilihan, may listahan pa kailangan para simple pilihan.
<laughs> May easy din pala to. Yun, thank you, thank you so much po. Ito pa rin ang inyong Uncle Joe na lagi sabing kung ano man yung pinagdadaanan nyo ngayon, daanan nyo lang at dumaan kayo dito sa Pinoy Street Cafe.
Pero di na to pagsulat para maintindihan. Tapos pag uwi ng bahay dapat maintindihan. What's next? Nakatanggap ng text. Ang galing na daw susunod sasama sa Tunying.
<laughs> Dadaanan nyo lang yan.
Boy, lente pero paki-zoom in para kita din tayo sa kusina ni Tunying.
Huwag natin kalimutan, ngumiti, ika nga eh.
Aha.
Isiyan lang natin.
Di nyo alam ano ang kakainin.
Eh, no, si Kuya, si Kuya, si Kuya Eli.
Yung simple masarap,
Isiyan lang natin, eh, no? <laughs> Thank you, thank you. Isiyan lang natin. God bless.
YouTube, pwede kong piliin.
Bye-bye.
Subukan mo si Uncle Joe. Sino? Matuto na kay Uncle Joe. Kanino? Magluto na with Uncle Joe. Makichill at subscribe na kay Uncle Joe. Isa pa. Subukan mo.